Hello, hello mga ka-trip. Good afternoon! Ayan, nandito naman tayo sa Binondo. Ayan ang Binondo Church. And of course, ikita natin. Basta pag nakita nyo, ito yung landmark ng Binondo dito. Itong church na to, Binondo Church. Yan. Sobrang tagal na nito mga katrip na church na to. No? Oh, Binondo Church. Ilang taon na ba to? Ramada.
Ayan mga katrip, maliban sa mga magandang building dito sa Binondo, syempre nakilala din siya uh, Manila Chinatown.
Town.
And syempre, ang Binondo kilalang kilala dito sa mga sikat na kainan. Kaya mga katrip, punta. Let's go mga katrip, tikman natin yung pagkain nila. Yan, subukan natin tong five fried bun. Uh, may crispy fried dumplings, one hundred. Pero yung fried bun yung bibili natin mga katrip. At syempre, bili din tayo ng soya milk nila dito na thirty pesos lang. Ayan yung paggawa nila dyan. Uh, panoorin natin. Ayan mga katrip, at malapit na maluto yung fried bun nila. At uh, syempre, ina ano na, inaano na ni ni Manong. Uh, bali yung nag-hain na yun ay Chinese. Tapos itong mga nagsiserve dito is Pilipino.
Hindi tayo ng soya. Oo.
Inumin niyo na, sir.
Oo. Kasama nung ano?
sixty na lang, sir.
Hindi, kasama fried bun, tatlo.
Tatlong fried bun po.
Oo.
one fifty po.
one fifty lahat.
Isang sixty, isang ninety.
Dalawang, tatlong fried bun. Oo.
Ayan, tikman na natin yung soya milk. At yung soya milk pala nito, parang lasang ano talaga, lasang taho. Kung alam niyo, nakakain na kayo ng taho. Ganun na ganun. And syempre, this is it. Tikman na natin yung fried bun. Itong fried bun pala, kaya tinatawag na fried bun kasi nandun sa, sa ilalim is uh, tostado. And then mayroon siyang black sesame seed sa ibabaw. And then yung palaman niya mga katrip is yung uh, giniling na baboy. And then may kasamang uh, onion leeks, and then carrots, and the rest meron pang iba eh. Merong lasa kasing ano, parang lasang pang Chinese talaga. Hindi ko lang alam tawag kung ano yun. Yan. Come on, let's eat.